Sa mahal ng all-purpose cream ngayon, maigi pang ganito na lang ang gawin mong Graham dessert sa Pasko para mas tipid. Sa isang kaserola, salain na natin ang maliit na lata lang ng fruit cocktail. Itabi muna natin ang mga laman at yung sabaw ay diretso na sa kaserola. Samahan na din natin yan ng one cup ng tubig at dalawang kutsarang cornstarch. Haluin lang muna natin. Then saka maglagay ng isang sachet ng jelly powder, isang malaking lata ng evaporated milk, at isang lata ng condensed milk. Haluin lang maigi at pwede na yang isalang. Ang aim lang naman natin dito is uminit ang mixture at magkausok-usok habang hinahalo. Kapag gano'n na nga ay maaari na natin yang hanguin agad. Then sa isang lagayan, ilatag lang ang graham crackers dito. Next ay maglalagay na tayo ng mixture dito. Okay lang mga mi kung lumutang ang graham crackers ha. Lagyan natin yan ng konting fruit cocktail sa ibabaw, then saka latagan ulit ng graham crackers. Ulit-ulitin lang ang proseso hanggang sa maubos ang milk mixture at graham cracker. And finally, ilagay na sa ibabaw lahat ng natirang fruit cocktail. Hayaan muna yan mag-subside ang init bago ito ipasok sa ref para lumamig. And there you have it mga mi. Ready to serve na ang mas pinatipid pero ubod ng sarap na graham dessert recipe natin. Try nyo na din magawa nito mga mi. Sa mahal ng all-purpose cream ngayon, maigi pang ganito na lang ang gawin mong graham dessert sa Pasko para mas tipid. Sa isang kaserola, salain na natin ang maliit na lata lang ng fruit cocktail. Itabi muna natin ang mga laman at yung sabaw ay diretso na sa kaserola. Samahan na din natin yan ng one cup ng tubig at dalawang kutsarang cornstarch. Haluin lang muna natin. Then saka maglagay ng isang sachet ng jelly powder, isang malaking lata ng evaporated milk, at isang lata ng condensed milk. Haluin lang maigi at pwede na yang isalang. Ang aim lang naman natin dito is uminit ang mixture at magkausok-usok habang hinahalo. Kapag gano'n na nga ay maaari na natin yang hanguin agad. Then sa isang lagayan, ilatag lang ang graham crackers dito. Next ay maglalagay na tayo ng mixture dito. Okay lang mga mi kung lumutang ang graham crackers ha. Lagyan natin yan ng konting fruit cocktail sa ibabaw, then saka latagan ulit ng graham crackers. Ulit-ulitin lang ang proseso hanggang sa maubos ang milk mixture at graham cracker. And finally, ilagay na sa ibabaw lahat ng natirang fruit cocktail. Hayaan muna yan mag-subside ang init bago ito ipasok sa ref para lumamig. And there you have it mga mi. Ready to serve na ang mas pinatipid pero ubod ng sarap na graham dessert recipe natin. Try nyo na din magawa nito mga mi.